Ninyo na kahit ang mga tao na hindi nakapakinig ng aral ng Diyos ay pwedeng maligtas at ariing ganap ng Diyos? Taliwas sa inaangkin ng ibang samahan o relihiyon na kapag hindi nila kaanib ay wala ng kaligtasan. Ang katotohanan, mababasa natin sa talata ng Roma, Kapitulo 2, versikulo 13 hanggang 14. Sapagkat hindi ang mga nakikinig sa kautusan, kundi ang sumusunod dito ang siyang pawawalang sala ng Diyos. Kapag ang mga Hentil na hindi saklaw ng kautusan ay gumagawa batay sa panuntunan nito ayon sa kanilang likas na pag-iisip, ito'y nagiging kautusan na para sa kanila. Sa makatuwid, kahit na ang tao ay hindi nakarinig ng aral, pero gumagawa ito ng kabutihan at mga bagay na nasa kautusan ng Diyos ay aariing ganap sila ng Diyos, dahilan ng Diyos ang umaaring ganap sa mga tao na mababasa sa Roma 8:33. Sino ang magsasakdal ng anuman laban sa mga hirang ng Diyos? Ang Diyos ay ang umaaring ganap. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-like and subscribe para sa iba pang mga videos.